Alright mga amigos, ayon sa Boxing Hall of Famer na si Timothy Bradley, tama daw ang ginagawang diskarte ngayon ni Vergil Ortiz Junior kay Jaron Boots Ennis. Kung siya din daw ang nasa sitwasyon ni Vergil, ganun din ang kanyang gagawin. Para kay Bradley mga amigos, manipis daw kasi ang ring resume nitong si Jaron Boots Ennis kumpara kay Vergil Ortiz. Kahit pasabihin natin na nag-champion na itong si Boots Ennis at si Vergil Ortiz ay hindi pa. Para kay Bradley, pabigatin daw dapat muna ni Ennis ang kanyang resume. Labanan niya muna ang mga dekalibreng tulad nila Israel Madrimov, Sergey Bohachuk at iba pa, bago pagbigyan ni Ortiz si Ennis.
If I was Ortiz, what I would do, I'd do exactly what he's doing. I make, I, I would make Boots earn it. I would say, you know, why don't you go fight the Madrimovs of the world? Go fight Madrimov. Go fight Bohachuk. You know what I'm saying? Come back. Get your, get your resume up, my guy. Yeah, 'cause I'm the, I'm the big fish here. And I'm running this division, right? And then you come, then you come see me when you got something, right?
Well, posibleng ang naglalaro sa isipan ni Timothy Bradley kung bakit niya nasasabi na mas mabigat ang resume ni Ortiz kesa kay Ennis ay dahil tinalo ni Ortiz ang mga former world title challenger na sina Erickson Lubin at Egidijus Kavaliauskas at mga former world champions na sina Maurice Hooker at Israel Madrimov. Lalo pa sigurong bumilib si Bradley kay Ortiz dahil sina Madrimov at Kavaliauskas ay parehong nagbigay ng magandang laban kay undisputed super middleweight champion Terence Bud Crawford. Alalahanin natin kasi mga amigos yung pagiging world champion ni Ennis noon ay dahil in-upgrade lamang siya ng bakantehin ni Crawford ang titulo. At kaya sabihin natin naging unified world champion si Ennis, yung kanya pong tinalo si former W B A World Welterweight Champion Eimantas Stanionis ay isang email champion lang din. Kaya siguro medyo mababa ang tingin ni Bradley kay Ennis. Pero kung tutusin, para mga email champion lang din naman yung mga former world champions na tinalo ni Ortiz. Dahil sina Israel Madrimov at Maurice Hooker, naging world champion lang din ang mga ito dahil naging bakante yung titulo. Kaya kung titingnan, parang wala rin naman pong pinagkaiba yon sa email champion. Dahil pareho lang naman silang naging world champion nang hindi inaagaw ang titulo o sinturon ng isang defending champion. Heto po, pakinggan natin yung mismong pinagsasasabi ni Bradley kay Jaron Ennis.
You know what I'm saying? Vergil got value. Vergil got value. Boots them needs Vergil, not the other way around. Vergil got value. Yeah, and I know some of y'all gonna say, well, Boots got value too. Boots, Boots ain't fought outside. When was the last time Boots fought outside his, uh, his, uh, city, his city, or state?
Sa kabilang banda, kung lumalabo ang Vergil Ortiz Junior versus Jaron Boots Ennis, parang lalo naman pong lumalapit sa katotohanan ngayon ang Vergil Ortiz Junior versus Errol Spence. Ito ay matapos makapanayam ni Andre Ward ang boxing Hall of Famer na si Roy Jones Junior Ani Jones, nakatakda siyang magtungo sa Dallas, Texas upang magkaroon ng training session with Errol Spence. Matatandaan matapos matalo ni Spence kay Crawford ay sinibak nito ang kanyang longtime trainer na si Derrick James. Sa naging laban ni Spence kay Crawford, marami nagsasabi na hindi ito yung Errol Spence na kilala nila dahil parang bumagal nga po si Spence at parang mahina ang kanyang balanse. Kaya siguro si Roy Jones ang napiling kunin ni Spence na trainer ngayon dahil kilala si Roy Jones sa pagiging mabilis at pagkakaroon ng malupit na footwork. Sisikapin naman noon ni Roy Jones na tuluyan makabalik at makabangon si Spence sa abot ng kanyang makakaya. Sa ngayon, tetestingin pa lang ng dalawa mga amigos kung magkakaroon sila ng chemistry. At kapag naramdaman nga po nila na parang talagang kaya pa, eh tiyak na itutuloy na ni Spence ang kanyang pagbabalik.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.